B. B ano A?
Namarapara mga barkada, time trial tayo today, thirty minutes lang tatakbuhin natin na sama natin ulit sina C J tapos yung kapatid niya. Napakaganda ng panahon, hindi masyadong mainit, hindi na umuulan. Just a perfect weather para sa run. Tara, kuripas! Sapatos pala natin na gamit ngayon, Alphafly three.
Yes, sir! <laughs> Alpha Fly three!
<laughs> Alpha Fly three. Break in natin ngayon to. Ngayon natin malalaman kung talagang lumilipad tayo dito. Let's get it! one kilometer, five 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 pacing. two kilometers, medyo nag-slow down tayo. six oh three pacing natin. Nag-slow down kasi baka maubos agad tayo. eight thirty minutes pa yung run natin. ten minutes pa lang nakakalipas. three kilometers. Let's go. six oh three. four kilometers, six oh three pacing ulit. five kilometers, sub thirty. Let's go, baby. Sayang din naman kasi kung thirty minutes lang. At least nakapag-P R tayo. Diba? Sarap. Cool down. Whew. Nakuha natin guys, uh, twenty-nine thirty-nine ang record dito sa relo. Pero di ko alam ngayon sa Strava. Habang ini-edit ko to siguro, ito yung correction. Yan. Instead kasi na mag thirty minutes tayo, hinabol ko na lang din yung para makapag-P R. And break in ko na din tong sapatos natin na bago. Sub thirty ba kayo? Sub thirty?
Yes, sub thirty.
Sub thirty. So paano? Sana sa susunod na takbo kasama na namin kayo. Namarapara!
Namarapara! <laughs>